Pinapaabot ko lamang ng level 36 yung ating experience bago natin i-enchant yung gusto nating i-enchant. Alam mo kung meron lang tayong mob farm or yung spawner like zombie, skeleton, or spider, but preferably skeleton, mapapabilis to. At the same time, okay lang din naman. Kasi sa fishing, makakakuha ka ng mga enchanted books, enchanted bows, which is ang dami na, at source of food as well. I've been grinding a lot of experience araw-gabi sa Minecraft. Kumbaga, pag maaraw, mag-fishing ako, pero pag gabi, magpa-farm ako ng mobs. Most likely skeleton. At kaya ako nilalagpasan pa sa level 30 ang aking experience kasi hindi natin masisigurado kung may Fortune 3 ba sa unang enchantment natin sa pickaxe, which is yun ang goal ko ngayon. Op, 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 tigil, tigil, tigil. Hello there, mate. Pumarito ka. Get over here. Isa pa. Come on. Nope. Ah, walang trident. Yun yung habol ko sa kanya. Bakit ko siya pinatay eh? Ikaw. Baka meron ka. Kaya naghahanap din ako ng trident eh. At kapag nakakakita ako ng drowned na may trident, pinapatay ko. Uy, enchanted book! Baka ito na yun, super book. Ano bang hindi ko kailangan? Malamang sa alamang ito. Hindi rin yan. Yan. Unbreaking 3, Bane of Arthropods 4. Alam mo, wala namang kwento yung Bane of Arthropods na yun eh. But the Unbreaking 3, siguro ilagay ko na lang siya sa armor. Yon. Uy, tama na yan. As you can see, ang dami ng mga basura. Yan. Oh my God, hindi na magkasya. Tingnan mo, marami na rin akong stock ng fish. Pero nung tumungtong ako ng level 30, hindi na ako nagstay pa ng gabi. Hindi na ako nag-farm sa gabi. Kasi, alam mo yun, malaki na yung pinangahawakan mo eh. Ayaw mo ma-risk yun. <laughs> Definitely not. Naa. Ito yung bone na nakita ko. Yan. Sobrang perfect.
Ewan ko kung yung punch 2 hanggang punch 2 na lang yan. So, malalaman na natin. But yung power 4, pwede yan maging power 5. So, since marami naman tayong enchanted bow dito, that's good. Bago magabi, bakit hindi natin subukang i-enchant ang ating diamond pickaxe? Baka sakaling makapag-strip mine tayo ngayon, get some diamonds at iron as well. Uy! <laughs> Hindi nag-render. Anyways, last episode, Unbreaking 3 yan. Hopefully, merong Fortune 3. Kahit yun lang. Kahit yun lang. Sabay-sabay tayo manalangin. <laughs> First try. First try. Okay, nice one. That was a relief and excitement. Dahil as you can see, ang ating valuables eh hindi na ganong valuable. Wala na akong iron kasi yung last kinraft ko na sa bagong set ng iron armor. At pasira na rin tong shield ko. <laughs> Kakapatay ng mga monsters sa gabi. Magandang araw po muli sa inyo mga kababayan at maligayang pagdating dito ulit sa panibagong episode natin. Last episode, binild natin tong dalawang structure na to, which is ang Malakagsawa Ruins na enchanting area natin at ang ating attempt sa pag-build ng bahay kubo, which is ang aking starter house. And off-cam, unti-unti ko na itong ginagawang wheat field, except dito lang sa part na yon na may mga, yep, potato pa. Same goes to the other side. So, ngayon, inunti-unti ko pa rin. At the same time, yun nga, nag-grind ako for XP. At yun lamang ang progress ko off-cam. Ngayong episode, ang isa sa mga goal ko is i-expand yung farm natin or magkaroon ng farm ng sariling area ang potato tsaka carrot. And also, meron pala tayong pumpkin dito. So, hindi ko alam kung paano ko siya ifa-farm. Kasi hindi naman ganun kalakihan ang kailangan ko sa potato tsaka carrot. Since marami naman siyang napoproduce sa isang harvest mo eh. Like that. So, ang unang idea ko is dito sa gitna. Para talagang, alam mo yun, panay farms and such. So, yeah, I think dyan na lang sa gitna. So, paano ang balak ko sa expansion ng mga farms natin in the likes of potato tsaka carrot? Well, parang ganito lang din, but hindi tayo sa hill, kundi dito lang mismo sa flat surface na yan sa gitna natin. So, magkakaroon tayo ng dalawa dito, dito ang potato and dito ang carrot. Ganun lang kasimple at hindi ko rin ganun kalalakihan tulad nito. Dito tayo simula. So, gagawin ko na lang, instead na 4 each direction, gawin ko lang 3 para medyo malesen. So, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yan. Tapos, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
1, 2, 3, 1, 2, 3. So, kung titignan natin sa malayuan and kung i-imagine natin, okay, actually much perfect yung scale. So, aabot yan pag ganyan. Yan. So, ganun yung idea. Pero hindi ko siya mostly i-hilera. Siguro, itatagilid ko siya ng konti. Itong dalawang to, ito tsaka to. I-move ko siya pa left side. Same goes possibly doon. So, di sa carrot, dito, dito, then move to the left as well. Or, I don't know, maaaring right din or whatnot. Or maybe just, parang talagang completely na maghiwalay sila para magkaroon tayo ng way dito sa gitna. Possibly ganun na nga lang. So, move natin to by, I don't know. So, nalagyan na lahat ng tubig. Ngayon, mag-proceed na tayo sa pag-layout mismo ng ating farmland. So, matatanong nyo bakit 3 blocks lang at hindi ko minaximize up to 4 blocks from water source in all direction. Well, kailangan ko kasi magkaroon ng some kind of allowance. Masasabi natin allowance, oo. Kapag i-reshape na natin tong buong farmland. So, yun yung idea ko kung bakit. Like, yes, pwede kung ma-maximize mo, magbabawas ka na lang. But at the same time, wala ka na lang din may dadagdag kapag kunwari nagpo-progress ka sa pag-shape ng farmland. So, mas maigi na rin meron ding tolerance for dagdag sa farmland, which is from 4 blocks, ginawa ko na lang siyang 3. So, yung pang-apat na block mula sa source block, yun na lang yung pang-shape ko sa ating farmland. So, yun yung idea ko. So, gawin muna natin tong farmland lahat. Itong apat na may water source. Then, saka natin siya i-shape. So, yan na yung nasasakupan ng farm natin for potato. Ngayon, dahil masyadong kwadrado, kung makikita nyo, ang bawat sides, eh, kailangan natin siyang i-shape. Ayun, hindi ko pa gano'ng makita yung shape na nilalabas nito dahil hindi pa nagiging grass block tong mga dirt. Pero at the meantime, I think okay na. Ito lang masyadong, ewan ko, steep. So, ayusin. <laughs> Hindi yun yung nais kong gawin. So, gawin ko lang siyang ganyan. And, Ganyan. I think okay lang. Oo, okay lang, okay lang. Okay, good. So, I think panatag na ako dyan. But I think, oh my God, numipis yung ating daanan dito. Pero siguro okay lang din. Or kailangan natin magbawas. Saka tayo mag-adjust kapag nagawa na lahat. Okay, I think satisfied na ako. Medyo hindi ganun kaganda. At hindi nyo pa nakikita yung nakikita ko. Pero once na na-build na yung fences na actually same lang dito. Hindi ko naman gagawing maganda. But yun. Pero do-double check ko lang. Medyo ayoko ng part na yon. Ayoko ng shape na yon. So, gawin natin yan. Tapos, yan. I think that makes it better. Tapos, dito, something like that. What if, nope, hindi pwede. So, dito, actually, oh, ito okay lang. I think goods na. Yeah, I think goods na. Hindi ko pa ganun makita, gawa nga ng hindi pa grass block yon. Pero kapag nag-grass block yon, makikita natin yung full shape niya. But for the meantime, okay na yan sa akin. Ngayon, ang unahin natin ay yung mga stones. At unahin natin yung dito sa gitna. Okay. So, gusto ko magkaroon... Oh no. Okay, hindi magandang idea to kasi magiging 2 wides na lang to. So, kailangan natin bawasan. So, una muna dito, dito, tsaka dito. So, yan. Siguro dito, dito, dito. Tapos, pagdating dito, ganito. Yan. Dito, dito. Tsaka, dito, dito.
Yeah, I think. Okay na yan. So, ang next step is detailing. Ganito mangyayari dyan. So, usually, ginagawa ko kapag ito, cobblestone, full block. Or pwede rin half slabs, depende sa ano. But since napapalibutan kasi ng dalawang block sa gilid, so kailangan mas mataas ito. Oops. And layer by layer, dapat pa-smooth ng pa-smooth, like that. So, another way para magkaroon ng harang, so hindi na makakatalon yung mobs. At the same time, may shape na para bang may boulder. Ganyan. So, makikita nyo, nag-slant siya pa ganun. At the same time, pwede natin siyang ganito para meron naman siyang slant. Pero kapag tinignan mo sa ibang side, ay ganyan na mangyayari. Dapat pala hindi pala ano, andesite stone pala dapat. <laughs> Kamali ako. Okay, take two. Supposedly, nasa isip ko na ganyan, tanggalin ko yan. Ipapalit ko ay actually hindi ganyan. Pag ganito. So at least may shape siya dito sa bottom, hindi lang sa top. Hindi tulad nito, sa top lang mostly yung shape. And then, saka ko lalagyan ng stone stairs. Yan. Then, pagdating naman dito, siguro ganito na lamang. Para at least, dito side na to, at least may shape pa. Pagdating naman dito, ganyan. So, merong mga shape and such. Kaya lang, maging beware kasi dito hindi magiging konektado yung ating fences. Pero hindi naman sila makakapasok dyan. So, dapat ganyan yung placement ng mga fences. So, gawin lang natin to sa iba't ibang boulders. Then, proceed tayo sa pagpe-place ng mga fences. Ayos lang. Ayos lang. Masyadong marami yung mga boulders ko, pero I mean, hindi na masama. Siguro ito lang, medyo mataas. <laughs> Natataasan ako dito. Mas maganda kung dapat dito sa part na to yung mataas, tapos dito dapat yung mababa eh. So, gawin na lang natin Full ganyan. Then, saka natin gawing yan. Yan. So, hindi nakakaruin ng view to. So, mas maigi na yung like doon sa further side yung mga tawag dito, mga matataas. Then, dito sa front ng farm na yan is yung mga mabababang stone formation. So, okay na yan. Goods na ako dyan. Wala pala akong iron para sa lantern. Oh no. Ilapag ko lang lahat ng mga potato tsaka carrots, then goods na tayo. At the same time, pwede natin i-settle yung ito, pumpkin. At natapos rin ang ating carrot farm. So, settled na lahat ng ating farms. Well, almost. <laughs> Kailangan ko paalalahanin kung saan ko itatabi yung mga cow farm or yung mga cows. So muli, natapos ang ating potato tsaka carrot farm infused with pumpkin. So meron na tayong supply, not just wheat but also other three na farmable items. Hindi ko lang alam kung saan ko ilalagay ang cows or ang cow farm. Pero siguro yung malayo-layo para hindi ko ganong rinig. <laughs> At hindi ganong lag. So, pagpaplanuhan ko muna yun. Pero ang next step muna natin for today, since natapos natin to, ay mag-mining session. Dahil, banggit ko nga, ayan, naghihingalo na ang ating mga valuables. Wala tayo miski iron. So, kakailangan na natin ng mga iron, diamonds, mostly diamonds, baka sakali makaano tayo ng diamond armor. Then, syempre, enchant and such. Ang na-appreciate ko doon sa update na yon, hindi ko nga sure kung doon nagsimula yun eh, yung update na yon. Pero, pwede na rin ng Fortune 3. Hindi lang sa diamonds, kundi pati sa iron and tsaka gold, which is sobrang game changer yon. Lalo na ewan ko kasi kung merong, kung mare-recreate dito sa Bedrock yung iron farm sa Java Edition, which is nakikita ko siya mostly sa mga Let's Players. Magkakaroon tayo ng magandang, or rather infinite amount ng iron. Pero dahil hindi ko alam kung nag-exist yon kasi mostly lahat ng players ay nasa Java, ginawa nilang Effective yung Fortune 3 sa iron, which is good thing. Nakarami tayo ng mga valuable. So mag-strip mine lang tayo, probably montage ang gagawin ko. Pero ayun, para makita nyo kung ano yung makakolekta natin. At muli tayo nagbabalik mula sa ating mining session at tignan nyo guys. Yan ang nakuha ko mula sa ating mining session na minontage earlier. At isang stack ng diamond. Ginawa ko lang blocks kasi ewan ko, may ugali ako minsan na ginagawa kong blocks kapag marami na. Katulad niyan, tsaka nito, tsaka niyan. But anyways, what I'm trying to say is, sa isang stack, makakagawa na tayo ng isang set ng armor. Which is, yun na yung nasa isip ko kanina pa, before pa recording actually. <laughs> Which is actually good yun. Then makakagawa pa nga tayo ng tools eh. Tools and weapons out of diamond. And since meron tayong 36 levels, maaari natin siyang i-enchant. Siguro iilan lang sa kanila. And possibly Kung gagawin natin yon, magkakaroon tayo ng diamond gear full, ay kakailanganin din pala natin ng mending book. So I guess next episode ay igagrind natin yung mending book from the villager. Ang alam ko kasi merong village malapit sa atin from first episode. So pupunta natin yon at re-repopulate lang, then transfer natin sa ating base. But eto, meron pa tayong ini-smelt at hinihintay ko na lang to bago umakyat at bago natin mag-craft ng diamond gears. So, kita-kits tayo sa taas. Tapusin ko lang talaga to. Muli tayong narito sa ating bahay. At ito na ang ating mga bagong valuables. Napakagandang tignan, di ba? Kung meron kang kayamanan na nasa iyong higaan. <laughs> Anyways, the moment of truth, magka-craft na tayo ng ating armor. Meron tayong helmet, boots, and finally, chest plate, tsaka leggings. Yun! Ngayon, natitempt akong i-enchant natin. Ang kailangan ko at least protection for... Kang papasok dyan at sirain ng mga sakahan ko. So, ang bala ko is Unbreaking 3 tsaka Protection 4. Kung merong Thorns 2, o pwede rin. But we'll see. Not a good start though. Nope. Unbreaking 3, Fire Protection 4. Take natin yung helmet. Check natin. Tayo'y manalangin. Sana maganda bukod sa Unbreaking 3. Wow. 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 Oh my God. Huh. Siguro ano na lang. You know what? Okay lang. I mean, why not, diba? Why not? Wow! <laughs> Anong pinagbibigay niyo sa akin? Oh no. Uy, feather falling. Why not? Bakit wala? Bakit iisa lang? Ako'y pinagloloko yata nito. Oh, diba? Diamond armor. Shining, shimmering, oh. Naka-enchant pa, pero medyo worse yung enchantment. So, kailangan natin i-improve yan. Mukhang next episode, i-grind natin siguro almost lahat ng enchanted book mula sa villagers. So, specifically mending. Kasi kailangan ko yung mending. Ayoko nung Lagi ko itong aayusin gamit ng mga diamonds ko. Mauubos lang. Kailangan natin ng maraming diamonds for netherite armor. Pero hindi pa naman mangyayari sa ngayon yan. Kailangan lang natin enchanted books. So, unfortunately guys, hanggang dito na lamang. Pagpasensya nyo na kung kakaunti lang ang ating progress. Dahil doon pa lang sa inedit ko yung unang part ng episode na to, umabot na agad ng 18. So, ang may re-record ko na lang ay yung pagpapaalam sa inyo at yung progress natin sa mining session, which is very, very successful. As the sun setting, patapos na rin ang ating episode. So, muli, maraming maraming salamat at kita-kita mo po muli sa susunod na episode. So, hanggang sa muli po mga kababayan, paalam!